So, dito nag-open yung price sa $2 and then after niyang mag-open, ipumasok agad yung mga sellers and itinulak yung price pababa all the way to $1. Hello guys, sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano magbasa ng candlestick at kung paano nabubuo ang mga candlesticks. So basically may dalawang uri lang ng candlesticks. The first one is the bullish candle, itong kulay green na candle. And kapag green ang candle, ibig sabihin tumaas yung value or price. And the second one is the bearish candle. Itong kulay red na candle naman. And ibig sabihin, bumagsak yung value or price. So may mga parts ang candlesticks. First is the real body or simply the body. Itong rectangular shape na to. Next is the wick or tail or shadow. So depende na lang kung anong term ang gagamitin mo. But since wick yung term na ginagamit ko, eh yun na lang din yung gagamitin natin para hindi tayo malito and para mas makapag-focus tayo sa kung ano ang importante. So sa bullish candle, ang opening price nito ay nasa bottom end ng body. And the closing price is nasa top end ng body. And sa dulo naman ng upper wick is the highest price na naabot ng mga buyers. And sa dulo naman ng lower wick is the lowest price na naabot ng mga sellers. Sa bearish candle naman, ang opening price nito ay nasa top end ng body. And the closing price is nasa bottom end ng body. Ang dulo naman ng upper wick is the highest price na naabot ng mga buyers. And ang dulo naman ng lower wick is the lowest price na naabot ng mga sellers. Para mas lalo pa nating maintindihan, dito sa next slide igagamit tayo ng price scale to further explain kung paano nabubuo ang isang candlestick. And magsisimulate din tayo ng scenario. So our first candle is the bullish candle. And one day ang gagamitin nating time frame. One day time frame means kailangan ng isang buong araw na trading period para makabuo ng isang candlestick. Let's say for example sa cryptocurrency, since ang crypto ay nag-ooperate 24 hours, so kailangan natin ng 24 hours para makabuo ng isang candlestick. Pero marami namang time frame na pwede mong gamitin, like 1 minute time frame, 5 minutes time frame, 30 minutes time frame, or 1 hour time frame. Depende sa trading strategy mo. Since bullish ang candle natin, ibig sabihin tumaas yung price or value. Dito naman sa side na to, ay may makikita tayong numbers. Ito ang tinatawag na price scale. So simulan na natin ang simulation. So dito nag-open yung price sa $2 and then after niyang mag-open, ipumasok agad yung mga sellers and itinulak yung price pababa all the way to $1. And ito na ang pinaka-lowest price na naabot ng candlestick natin kasi after niya mahit ang $1, eh pumasok naman ngayon ang mga buyers and itinulak yung price pataas all the way to $7. And after mahit ang $7, may mga nag-sell ng positions or nag-take ng profit. Kaya nag-close ang price sa $6.
Our next candle is the bearish candle. And kapag bearish yung candle, ibig sabihin bumagsak yung price or value. So since bearish ang candle natin, dito siya nag-open sa top end ng body at $6. Pumasok naman ngayon ang mga buyers and itinulak yung price pataas all the way to $7. And ito na ang pinakamataas na price na naabot ng candlestick natin kasi after niya mahit ang $7, ipumasok naman ngayon ang mga sellers and itinulak pababa yung price all the way to $1. And ito na ang pinaka-lowest price na naabot ng candlestick natin kasi after niya mahit ang $1, may mga nag-support or mga buyers and itinulak yung price sa $2. And dito na nag-close ang candlestick natin sa $2. So basically yan yung nangyayari kaya nabubuo ang mga candlesticks dahil sa price action o labanan ng mga buyers and sellers. Pero hindi ibig sabihin na ganun yung magiging sequence ng price action every time may candlestick. Kasi wala naman nakakaalam kung anong magiging galaw ng mga buyers and sellers. Simulation lang yon para mas maintindihan pa natin kung paano nabubuo ang mga candlesticks. Napaka-importante na alam natin kung paano basahin ang mga candlesticks and kung paano ito nabubuo dahil may tinatawag tayong price action. And price action is simply the movement of candlesticks. And sa price action nakabase ang mga indicators like moving averages, RSI, and other indicators. And that's a different topic na kailangan natin i-discuss. And kung sa tingin mo nakatulong tong video natin ngayon, huwag kalimutan na mag-like, subscribe, and ring mo na rin yung bell para updated ka sa mga bagong videos natin.